Sa number two, masobra sa five thousand ka mga commercial establishment ang sarang mapasiradan bangod sang kakulang sang fire inspection certificate kag business permit. Yari ang report. Halos kadamaan sa mga tenants sang eight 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 Chinatown Square Mall ang naisyuhan na sang second notice of violation tungod wala gihapon sa mga business permits. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Junior, wala natagaan sang Bureau of Fire Protection sang Fire Inspection Certificate ang mall tungod wala ini makakomply sa ginapatuman nga pagsulundan sa Fire Code of the Philippines. Gani apektado pating ilang mga tenants nga sarang mapasiradan.
Di kung may ka fire clearance, eh, biskan nakabayad ka, hindi kami issuean business permit kay kulang ka sa requirements. Di, uh, ang tenant is dependent sa fire clearance ang mall. Kaya occupancy sang tenant based man sa occupancy sang mall mo.
Gintinguhaan sang Digicast Negros nga makuhaan sang bahin ang tagdumalahan sang mall pero nagpamalibad sila nga maghatag sang pahayag. Sandig sa records sang Permits and Licensing Division, may pila pa ka mga dalagko nga mall sa Bacolod ang natalana man isyuhan sang notice of violation tungod wala pa sang business permits bangod sang kakulang sang compliance sa ginapatuman nga fire safety inspection. Ginsiling ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos nga bangod sini ginabulubanta nagalabot sa masobra five thousand pa ka mga business applicants ang wala makakuha sang permits gikan sa syudad.
Di kung wala sila mag-comply, kung nakahatag na kami second notice, ang next na namon nga step is i-endorse na namon sa City Legal um, recommendation for closure. Kung hambal ko to sa ila is ma-update gid sila sa amon once may improvement or ano ang ila da nga fire kay ti since syempre um dapat hindi na sila tani mag-operate kung wala sila business permit.
Maka-operate sila, sige sila operate, ti amo na gaano na gid sa mayor na matag na gid ultimatum na dapat i-comply na nila. Ah, ti ang i- iban ga undertaking na na mo tipo kay ti kung makabayad kaya actually hindi ba kami makasupport penalty kay ang once mabayaran mo ang mga license fee mo, way ka naman penalty.
Dugang pa ni Attorney Ting nga ginapaabot nga magasapol ang management kag tag-iya sa mga natungdan nga commercial establishment upod kay Mayor Albee Benitez kag pamunuan sang B F P Bacolod agud mabalay ang mga tikang para matugutan sa pagnegosyo ang kutob sa may kulang sang fire inspection certificate pending sang ila compliance sa gina-require nga pagsulundan. Nico Delfin para sa Digicast Negros.